Bale, good day po sa mga tumatangkilik po sa ating programang Ask the Doctors and Get Answers. So, ako po si Dr. Neddy Lim, ang inyong urologist po dito sa Lorma Medical Center na sasagot po sa inyong usual na katanungan. So, magsimula muna tayo po kung ano ang ibig sabihin ng prostate cancer. Ang prostate cancer po ay isang sakit o syempre cancer ng ating prostata. Ang ating prostata po ay ang function po nito, ang gamit po nito ay para po sa paggawa po ng similya ng lalaki. However, sa mga lalaki po at the age of like 50s and above, 50 years old or higher, very common po ang sakit na prostate cancer. Actually, 10% po ng enlarged prostate ay dahil po sa prostate cancer. Kaya po, mahalaga po na by the age of 45 and 50s, dapat po masimulan na po kayong ma-examine po sa inyong prostate para maagapan po natin ang prostate cancer. So, ang unang question natin na tinanong is, pwede bang makuha ang prostate cancer sa pagtatalik? Actually, hindi po. Hindi po siya sexually transmitted. Ang prostate cancer po, ang pinaka number one risk factor o kadahilanan po niya kung paano tayo nagkaka-prostate cancer is yung edad po. So, nakikita po natin ang prostate cancer mostly sa mga elderly patient, like 50 years old, 60 years old, 70, or 80 or 90 years old. Yan po ang pinaka-common age po ng prostate cancer. Pangalawa pong risk factor is yung family history. Ang family history po is, lalo na po kung ang magulang, ang tatay nyo, may prostate cancer, 50% po na ang tsansa na ikaw din po may prostate cancer. Kaya nga po sa mga may family history o may mga kamag-anak o magulang na may prostate cancer, ang advice po namin is by the age of 45, sa edad ng 45 years old, masimulan na po kayong mapacheck for prostate cancer. Ano po yung usual check for prostate cancer? Actually, ang ginagawa lang po namin is digital rectal exam at PSA o prostate specific antigen para malaman natin. So, kaya huwag po kayo matakot na baka isipin niyo po, nakukuha po ito sa pagtatalik kasi hindi po talaga. So, ang pangalawang tanong po is, kapag may mataas na PSA level o prostate specific antigen level, ibig sabihin ba ay may prostate cancer? Mostly, oo. Pero may apat din pong kadahilanan bakit po tumataas ang PSA o prostate specific antigen ng isang lalaki. Siyempre, number one po is prostate cancer. Second po is infection o yung tinatawag na prostatitis. Kapag ang pangatlo is trauma o kunyari natamaan po ang prostate na aksidente o na-catheter, pwede rin po ito magdulot ng mataas na PSA level. Then lastly po is yung sukat din ng prostate. May mga tao po na pag masyado po malaki ang sukat ng prostate nila, pwede rin po tumaas ang PSA level. However, sa mga pasyente po na malaki ang prostate pero mukhang benign or hindi naman po cancer, hindi naman po ganun kataasan po ang PSA nila.
Katulad po ng mga may prostate cancer. So, siguro tatanungin niyo po, ano po ba dapat ang normal level ng PSA? Ideally po, ang ginagamit po ng halos lahat ng laboratorio na basihan ay 4. So, kung ang PSA niyo po is more than 4, medyo mataas po ang suspicion na meron po kayong prostate cancer. Ito po ay pwede pong isang dahilan para lumapit po kayo sa inyong urologist at tanungin po siya, ano ang pwede po natin gawin para masigurado kung prostate cancer o hindi. So pangatlong tanong eh, totoo bang ang prostate cancer ay mabagal lamang at hindi kailangan ng agarang gamutan? With regards to yung course of the disease, totoo po yun, medyo mabagal talaga po ang prostate cancer kumpara sa mga ibang cancer. So may mga ibang cancer po kasi, lalo na po kung mahilig po kayo manood ng mga drama, sinasabi po nila, oh, 3 months na lang, 6 months na lang, mamamatay na po kayo. Pero sa prostate cancer po, hindi. May mga ibang pasyente po kami na nakikita po kahit stage 4 na po na prostate cancer, umabot pa rin naman po sa mga 3 or 4 or 5 years. Pero ang importante po talaga doon is ma-prevent po natin or mahuli po natin ang prostate cancer na maaga para maiwasan po natin yung mga mas mahal po na gamutan ng prostate cancer. Kasi kapag maaga pong nakuha ang prostate cancer, makukuha po po ito sa operasyon. Unlike po yung mga late stage prostate cancer, kailangan na po either ng mga injections or mga hormonal therapy na binibigay po sa kanila. Kaya importante po rin po talaga is early diagnosis. So, fourth question, totoo bang hindi na maaaring magkaanak ang isang lalaking sumasailalim sa paggamot para sa prostate cancer? Actually, depende naman po yun dun sa anong klaseng gamutan ang gagawin. Kung ang pasyente po ay maoperahan or matatanggalan po ng prostate, medyo mahirap na po silang magkakaanak. Pero kunyari, yung mga for injections or mga hormonal control po ng prostate cancer, pwede pa rin po sila magkaanak po doon. Pero ito po ang isipin nyo lagi. Most of these patients po na pumupunta sa amin para sa prostate cancer ay nasa mga elderly group na. So karamihan naman po sa kanila, hindi na po sila nag-iisip na magkaroon ng anak. So mas importante, or marami na po silang anak actually. So mas importante po is yung maagang gamutan para makuha po natin ng maaga yung prostate cancer para mas maganda din po ang overall survival po ng pasyente. Then, I think this is the last question, yung paano po ginagamot ang prostate cancer? Depende po ito sa stage po ng prostate cancer. So kung makukuha po natin ng maagang stage or stage 1 or stage 2, ang ibig sabihin po ng stage 1 or stage 2 eh, limited to the prostate, hindi pa po nakakalabas sa prostate. Pwede pa po itong either i-surgery or what we call radical prostatectomy, or pwede po itong i-radiation. Ang radiation po, pwede pong brachytherapy, kung narinig niyo po. Sa surgery naman po ngayon, marami na pong mga bagong teknolohiya for surgery. Hindi katulad dati na open lang, open surgery. Ngayon po, pwede na po kayong malaparoscopy. Imbis na malaking hiwa, camera lang po at saka maliliit lang po na gamit na papasok po doon sa katawan niyo para matanggal yung prostate. Then para sa mga mas may kaya, may tinatawag na rin pong robotic surgery na may makina na rin po na tumutulong po magtanggal po ng prostate. Pag tinanong niyo po kung anong benefit ng one over the other, actually sa mga studies po, almost the same pa rin naman po ang benefit, ang outcome po ng open, laparoscopy, at saka ng robot. Depende lang po yun sa Yung gusto kong ayaw nyo naman malaking hiwa, mas maganda po ang laparoscopy at saka ang robot. Then for mga stage 3 prostate cancer, ang in-offer po namin usually, it's either radiation therapy or what we call hormonal control. So may mga injectables po na binibigay para makontrol po yung testosterone ng isang lalaki para makontrol din po natin yung progression ng prostate cancer. May mga ibang pasyente naman po, either nira-radiation po namin at binibigyan din po ng hormonal control pag mga stage 3. Paano naman po yung mga stage 4 or yung mga nakalabas na po at kumalat na po sa buto at kumalat na po sa atay, ano pong pwedeng gawin sa kanila? Most of these patients naman po, pwede pa rin po ma-offeran po ng hormonal control. Pwede, ang hormonal control po, pwede pong either tanggalin po yun o kapunin po yung pasyente or pwede pong injection para po makontrol po natin testosterone. Most of this treatment naman po, ang kagandahan lang po with prostate cancer, when you start with early control, mahaba po ang buhay pa rin po ng pasyente. Maabot pa rin po sila mga 5 years, 6 years, o may mga ibang pasyente nga po nasa mga 7 years na po ng buhay nila. Basta po makontrol na po na maigi, maganda naman. So, for my final statement, actually, I think that's the last question. Ano pong pinakamaganda? Para sa ating mga manonood po, huwag niyo pong kalimutan, pag may high risk po kayo, ibig sabihin, may pamilya po kayo na may prostate cancer, dapat po by the age of 45 years old, o sa edad na 45, magpakonsulta na po kayo sa urologist para maagapan po natin ang prostate cancer. Para naman po sa mga wala naman pong risk factor o hindi naman po, or wala naman pong pamilya na meron pong prostate cancer, by the age of 50, magpa-check po kayo. Hindi naman po kailangan buwan-buwan ang check-up pagkatapos. So, ang ginagawa naman po namin sa unang check-up, then kahit once a year, para lang po makita lang natin kung magpo-progress po ang cancer niyo o yung problem o yung kung tumaas po ang PSA niyo afterwards. So, ang prostate cancer po ay hindi nakakatakot na cancer. Importante lang po, agapan, maagapan po ito. Salamat at magandang araw po sa inyong lahat.
Allow yourself to experience a specialized journey of care. This state-of-the-art facility offers a wide array of services to provide comfort during your cancer healing journey. Public health cancer prevention promotion programs, cancer screening or diagnosis, radiotherapy, conventional, conformal, IMRT and IGRT and CT planning simulation, immunohistochemistry for indeterminate cancers, chemotherapy, hormonal therapy, targeted therapy, blood transfusion infusion, nutritional support, palliative care, pain management, psychiatric counseling, end-of-life care, PhilHealth Z benefit packages, mini laboratory. Our highly skilled team is ready to stand by your side, promising you a life that is brighter and more fulfilling. Soon to open Lorma Cancer Institute, leading your way in cancer care.